Meet Sheena, BINI's youngest, funniest, and most upbeat member. Kilala sa kanyang iconic dance moves at sa kanyang hindi masisira na enerhiya sa entablado, nakakuha si Sheena ng isang espesyal na lugar sa puso ng Blooms sa lahat ng dako. Ngunit marami pang iba sa tumataas na P-pop star kaysa sa kanyang buhay na buhay na presensya. Alam mo, ang laki talaga ng influence ng BINI sa akin. I used to be the quiet one in Isabela, just laughing at jokes, but never the joker. Now, I'm known as the group's joker. Ang ebolusyon ni Sheena mula sa isang tahimik na batang babae sa maliit na bayan hanggang sa buhay ng partido ay hindi lamang isang pagkakataon. Lahat ito ay salamat sa kanyang paglalakbay kasama ang BINI at ang bono na nabuo niya sa kanyang mga kapatid na babae sa grupo. Napaka-overwhelming concert, endorsements, surprise appearances, awards, e. Nakakabaliw. Upang makasabay, natutunan kong kunin ang mga bagay araw-araw. Nakatuon ako sa kung ano ang kailangan kong gawin ngayon sa halip na stress sa buong buwan. May kakaibang paraan si Sheena sa pamamahala sa kanyang schedule, sa pamamagitan ng pagtutok sa kasalukuyan. Nalaman niya na ang pag-iisip tungkol sa bawat araw ng paisa-isa ay nagpapanatili sa kanyang batayan at tinutulungan siyang mahawakan ang mga pangangailangan ng pagiging miyembro ng BINI. At walang duda na nakita ni Blooms ang mapaglarong side ni Sheena sa social media, lalo na sa kanyang viral na ngayon na A catchphrase na kinuha ang fandom sa pamamagitan ng bagyo. Hindi talaga ako makapaniwala. Ang A ay isang bagay na kinuha ko mula sa mga kaibigan, ngunit ngayon, kinikilala ito ng mga tagahanga bilang bagay sa akin. I just find it so funny and heartwarming that it stuck. Pero sa likod ng lahat ng kasiyahan, si Sheena ay may malalim na pangarap at malaking puso, lalo na pagdating sa kanyang pamilya noon sa Isabela. Maaaring isa siya sa mga sumisikat na bituin ng P-pop, pero ang ultimate goal ni Sheena ay muling pagsamahin ang kanyang pamilya sa Maynila. I want my brother and grandma to live here with me. This career is long-term, and I don't want to spend so much time apart from them. Gusto ko kasama ko sila habang nagpo-proceed ako sa journey na to. Maaaring mahilig si Sheena sa mga ilaw sa entablado, ngunit mayroon pa rin siyang malalim na koneksyon sa kanyang bayan at sa kanyang mga kaibigan doon. I miss Isabela a lot, and my family, and my true friends. It's a big comfort knowing I have a place and people I can always come home to.
So where does Sheena see herself in the next 10 years? Well, she has big plans, and she's not letting go of her passion for performing anytime soon. 10 years from now, nakikita ko pa rin ang sarili ko na nagpi-perform. Kahit na nangangahulugan ito ng paggawa ng The Coconut Nut sa 30 Laws, pero gusto ko ring magsimula ng negosyo bilang investment. At syempre, gusto kong tumira kasama ang pamilya ko dito sa Manila. Si Sheena ay maaaring ang pinakabata at pinakamapaglaro sa BINI, ngunit seryoso siya sa kanyang mga pangarap at sa kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya at mga tagahanga. Mula sa isang maliit na bayan na babae hanggang sa isang P-pop star, ang paglalakbay ni Sheena ay isang inspiring na paalala ng kapangyarihan ng pasyon, pagkakaibigan, at pamilya.